Dislocate, sir.
Tingnan ko nga. Kailan po ba kayo nadali?
No, ano pa po? June twenty-five.
Ay, may bakal eh.
Ay, twenty.
Opo, sir. Yan yung ano. Pero yung daliri, sir, yung ano namin.
Durog oh.
Opo, ito po yung sa ano niya. Isang ano niya.
Dali ah. Dito naman sa daliri nyo, durog yung ano mo, sir eh. Durog din yung cartilage ng ano mo. Kaya na-dislocate. Sa lakas ng ano.
Mali yung binigay <laughs> nila, sir, na ano, findings.
Finding.
Kala nila yung fracture yung pinaano namin.
Ito nga, hindi. No fracture nakalagay pero kita naman na may basag. Hindi, hindi talaga. Nobody's perfect eh. Diba? Ganun talaga. Kahit anong... Hindi. Baka mamaya iba yung nabasa, hindi sa inyo.
Hindi, sir. Ayan yung pangalan niya.
Eh bakit nilagay na ganito?
Baka, baka ito yung, baka ito yung binigyan nila ng ano.
Ito sir, nadamay kasi ito sir. Na, dinamay kasi yung ano, kaya yung radius yung inano.
Kaya nga eh.
Baka yan yung alam kong pa-check up po namin.
Inano ng finding.
Kaya nga mali nga eh. Eh di ba sabi nyo dito kayo sa ano? Tingnan mo, hindi kita yung mga daliri dito.
Opo, sir, kasi nung ano, yun nga po yung ano ko.
Kasi dito, dito nyo pinaulit.
Opo, dahil dun sa therapy doctor ko, pinapa-x-ray ko para daw kung dislocate daw po, sila na lang daw yung magkita.
Hmm.
Kasi nung inoperahan siya, hindi naman pinakialaman ng doktor ko yung daliri niya. Eh, sinabi ko naman po na parang may ano pa yung daliri niya. Hindi naman po nila pinakialaman.
Kitang-kita naman oh.
Opo, tsaka dito sa x-ray naman po sir, hindi naman lang nila sinama to na in x-ray, x-ray.
Hindi nga. Kaya nga, ito ngayon, distal yung inilagay, no fracture sa distal, the distal. Pero yung distal mo, basag nga eh. Basag nga eh.
Ano sir, yung
Alam niyo ba ibig sabihin ng distal?
Hindi po.
Distal radius means ito. Hindi niyo ba nakikita yan sabog na sabog?
Opo, basag nga po yan sir, kaya nga po.
Pero bakit, ano, no, no new fracture or dislocation.
Opo.
Distal.
Eh may bakal naman na sir, hindi ba yun yung ano? Kaya may bakal na siya.
Kaya nga eh. Kaya nga. Pero ano yung nireport nyo? Buong kamay ito eh.
Kaya nga sir, ito yung pinaano ko.
Ito lang yung pina-x-ray na.
Yung binigay ng finding, dito naman yun.
Hindi niya chinek to ng do, hindi niya dinouble check yun.
Yung anak ko lang kasi sir ang kumuha niyan. Nung pinaano.
Ikaw ba?
<laughs>
Sa tingin mo, may mali, wala?
Hmm. Ayan oh. Observe ko ito, ito, oh. Ano yan na iba? <laughs> Diba? May mali. Ayan, lalo na rito.
Yan.
Dapat yan kasi magkakarugtungan lang. Ito. Ngayon, ito ma'am, sabog ka, eh, may mga na, may mga maliliit na ano yung man, kailan ka nadali, sir?
June twenty-five po.
June.
Naoperahan po siya ng July five.
July. August. Tatlong buwan. June, July, August. Tatlong buwan. Nung twenty-three.
twenty-five po.
Ano na ba ngayon? September na pala.
September.
Opo.
September na pala. Naghilom na. Tingnan ko nga.
Magang-maga po yan kasi noon, sir. Eh.
Pinahatak ko nga ng pinahatak, sir, nung sinabi mo na pahatak namin sa manghihilot.
Pahaltak.
Nung <laughs> na pinaano namin.
Din.
Hindi naman nahatak nung ano.
Sinend ko yung ano po, sinend ko yung x-ray. Ni-reply po sa akin na haltakin ko. Eh, dinala ko na lang po sa pahilutan. Sila na lang po yung naghila po.
Ano ba yan eh? Ayan, nakaganyan yan. Ayan. Okay. Tigas na. Kung bago lang to, dapat sabay-sabay na to eh. Pero kitang-kita naman nila yan eh.
Yun nga, sir, inano.
Sa ospital, kitang-kita yan eh.
Binendahan pa nila eh. Nung, oo, sir, kasi nung inoperahan to, hindi naman na nila pinakialaman to.
O, ibig sabihin, nakita nila. Kasi binandage eh. Dapat hinatak lang kahit konti kasi konti lang naman eh. Pero ito kasi pag nag-build up na yan, katulad niyan, build up na build up na oh. Hmm?
Tapos sabi nung isang manghihilot, sir, na after three to six months, balik daw namin sa kanya. Eh di, di sobrang nalamanan na yun.
Ito yung mga nakakapag, ano eh, nakakapanghinayang.
Yes. Kaya sabi ko, dito mo na lang dalhin.
Pero ma'am, ito hindi na ako sure dito. Nakakapanghinayang. Sana mahatak pa to. Sa totoo lang, napakadali lang ito kung nakatabing ito ng ano. Ginaganon lang yan, oh.
Kaya sir, nung inoperahan sana to, wala nang pakiramdam yan. Doon sana nila inano eh.
Di mo ni-request.
Eh, sinabi ko nun, sir, nung pinatulog ako, akala ko ginalaw kasi nung paggising ko, naka ano pa rin, akala ko ginalaw nila.
Sana mai-adjust pa. Dumulas ka na.
Sama.
Sasakit to, sir, ha?
Yun lang po, titiisin lang naman. Oh, yun.
Yun, sarap.
Ano? May bakal pa nga po yan mukha niya. <laughs> Dito sir,
Eh, balik dito, sir.
Tumunog na.
Bumalik na po. Saka ito daw sir, oh, ito part na 'to namamanhid.
Wala, hindi ko yan pakikialaman. Hindi ko yan pakikialaman.
Namamanhid daw po.
May bakal yan dyan. May bakal yan part na yan dyan. Once na matabig mo yung pagkaka-screw niyan, tsaka fresh pa yan, kita mo pula pa yung ano. Once na matabig mo yung ano yan, mababasag ulit yun. Mako-compromise na naman yung paghilom. Dito lang ako sa mga daliri. Hindi pa pwede yan, bago-bago pa yun. Hindi mo pwedeng paki, hindi mo pwedeng tabigin yan. Pag natabig mo yan, mamamaga na naman yan. Imbis na wala nang maga.
Mm.
Kung ano yung ma-recover nyo, kung ano yung ma-recover nyo, sa automatic meron kayong kakaharapin na consequences pag may mga durog na buto kayo. Maaring hindi nyo na ma-perfect na ganun yan kasi may bakal. Maaring hindi nyo maiganon yan kasi haharang. Maaring limitado, nakakagalaw man siya. Pero ito ang nakakapanghinayang, kakapiranggot na lang. Manhid na to eh. Ganunin na lang yan oh.
Opo.
Pilitin na lang para pag isa na lang pagising mo, okay na lahat. Iniiwan, naiwan, sayang.
Opo, sana sir, eh, hindi maano eh.
Pero ito sir, ito na, tumunog na. Kumbaga, hindi ka naman nasaktan. Okay lang. Sir, yan yung pinaka ano, hindi na pwedeng pilitin. Hindi na pwedeng pilitin. Eh, no? Ginanong ko, dumulas. Pero, abangan mo ng mga ilang araw. Ay, mga is isang buwan. Ganun-ganunin mo. Ganun ka nga. Ganun ka. Ganun-ganunin mo nga. Kasama yan, oh. Yan, ganun-ganunin mo. Ganito. Hawakan mo rito. Hawakan mo rito. Ganun-ganunin mo. Baba, baba mo, ha? Yun lang mga ano yan. Kung wala, eh kung lumubog siya, maswerte. Pero kung ano, nagbasag kasi yung cartilage eh. Dapat yan talaga.
Hindi, ano yan sir, mag-oopera ulit?
Try nyo pahabol sa kanila. Try nyo pahabol sa kanila para ano. Pero hindi, ipa-x-ray nyo lang ulit. Kasi meron akong narin, naramdaman nyo naman, in-adjust ko. Ayun lang naman ang...
Yung ano sir, yung isang manghihilot na ano siya, lumagatok naman pero hindi gano'n kalakas. Oo, nung ano, eh, sabi niya isang isang hatakan pa daw pero hindi na niya kayang hatakin, sabi niya.
Kaya nga eh, syempre magkakaiba kami.
So pagka three months to six, sabi niya balik mo ulit sa akin, sabi niya.
Kaya nga, ganun-ganunin mo lang sir. Ito, ganun-ganunin mo lang. Oh. Okay? Sige. Eh, eh, ano, ako, hindi ko na kayo sisingilin. Ayan na lang. May tulong ko na lang sa'yo. Sana makarecover ka kagad, sir. Ha? Eh, yun, hindi ko pwedeng ano eh, pilitin eh. Kasi namamaga pa, malaki pa yung daliri mo eh. Baka, baka sa maga na lang, no?
Yun din siguro yung kinaka ano-ano manghihilot, sir. Ayaw niyang ano yung perse kasi ganyan.
Hmm. Masasaktan kasi kayo ng todo. Pero ito, nakita mo naman, pinihit ko naman na maayos. Inassess ko naman, eh, no? Man, man, mano naman eh. Oh. Walang masakit?
Kasi kung na-dislocate ko ulit yan, mali yung pag-position, mamamaga yan. Mamamaga yan.
Ito sir, ito talagang koneksyon na kaya yan sa ugat kasi parang balok
Sabog-sabog eh.
Manhid, sir.
baluktot na rin, oh.
Sabog-sabog eh. Ibig sabihin, walang na ano, walang dumadaloy na dugo.
Man
May tama ka sa pulso eh, oh. Paano hindi mamamanid? May tama ka sa pulsuhan. Ayan oh. May punit yan oh.
Pero mag-ano din yan sir, lumabas yan sir sa
Lum- lumabas kasi yung buto dito, sir.
Kaya nga eh, sabog-sabog nga eh.
buto. Pero mabalik po yan sir.
Lumabas yung buto dito, pero ito yung may bali.
Hindi naman lalabas yan kung hindi na puwersa yan dito, tinama. Nasa humabog. Siyempre, lumabas yung buto. Ibig sabihin, natulak siya. Itong ulna bone natin, may joint pain dito. Ngayon, siyempre, napunit oh.
Ayan sir siya noon.
Wasak-wasak.
Yan.
Kita mo, ayun yung buto oh.
Opo.
Ay, sarap.
Tingnan mo. Tingnan.
Yung buto, puti oh. Buti nga, naibalik pa, sir. Talaga may consequences yan. Ngayon lang.
Yung dito ko naman, sir, ito ganito.
Biyak.
Bali ito.
Maswerte ka pa't nabuhay ka. Hindi, hindi, gigili, ano naman, hihilom yan. Sabi nga nung ano, three to six months yung mga hintay mo yan. Pero kung ano lang ma-recover mo, yun lang talaga muna. Pansamantala, ayan. Ganon-ganon mo lang yan, ha? Okay? Sige, palakas ka.
Ah, sir.